Lagay mo nga.
Ganyan magsukat ang mga geodetic engineer ng lote. Para accurate.
Hindi kaya, lipat mo na ng konti sa ulo.
Hinahanap nila yung mga muhon para ma-point nila.
Lagay mo, lagay mo.
Ayan yung isa.
Ano, kita ba?
Hindi na silip siguro. Silip.
Linisin pa konting-konti, boy.
Di, taas mo konti. Lagay mo yung paa mo sa ilalim. Say, gano'n mo sa muno. Yan, nadali mo.
Yan, tungtong mo.
Ganun pala yun. Diyos mio, Marimar. Silip-silip lang pala. Ang hirap din yan ah.
Good!
Aba, good na kaagad ah.
Ah, saan tayo? Sige na. Maglagay ka na dyan.
Nasukat.
Asan yung puno? Ayun, yung puno. Di ba yan? Yung nakatumba?
Di dyan, doon pa yung sa taas, boy.
Doon yun. Saan?
Doon ka maglagay, oh, banda sa may tricycle.
Malapit doon.
Ito pako, Cyrus, pako.
Kunin mo kasi pako sa kanya, lagay mo sa bulsa mo. Kailangan gano'n ka nun.
Pako? Ah, nagpapako na. Pakuwing. <laughs> Ba?
Yung kasama ko. Ano, init na init?
Oo nga eh.
Pa-jacket ka eh. Ako nga nagtanggal na ng jacket eh.
Hindi.
Kel, bigyan mo na ng marami yan!
Ito nga, oh, marami na to.
Si kuya.
Nguyain niya to. Malala.
Mga nagsusukat.
Ready ready pa naman na sila tatay <laughs> magtabas. Kaso walang damo.
<laughs>
<laughs> Nagdala pa kami ng grass cutter sa kagas eh. Tapos walang damo. Kaya magbabakod na lang kami mamaya.
Hindi, paputulin pa rin yun, di ba tayo?
Oo, cleaning na lang, cleaning.
Kasi